Alright guys, Dhando one Meets World, yeah. Barcelona tayo ngayon. Oh, okay na kayo.
Oh yeah.
Yo, geng geng. Barcelona to, yeah. <laughs> Angas ano. Mamaya. Do you have a lip balm? Nakabili tayo, men. Kaya lang bawal mag-video doon. Kaya binilisan na lang natin. Mga alis na tayo agad. Bumibili si ano eh.
Ayan yan. May, mamaya pag ano natin ba, may babae rito mga harang. Wanna try?
Sa, wala, sarado pa eh pag ganyan.
Wanna try? Oo nga, pagbalik nga. Sabi
Food trip muna tayo sa Burger King. Yeah. Ha? Bakit?
Tanga ang putik. Ano ba to?
Panta yan eh. Ito Coco.
Ayaw.
Ayaw ba? Ah, ito ice to. Huwag mong pindutin.
Gago. Ayaw ba tayo?
<laughs> Ayaw ba?
Maybe touch. I don't know. It's coming nice. You can
Ayun na. Nagana na yan. Lagyan mo.
Yung pala eh. Tama. Uy, sa atin, yung sa atin. Ay, pero
Ha?
Kuha na kayo sa drinks. Magkano ba sa drinks?
Kulang pa. Kulang pa soft drinks.
Kaya nga, ano yung dalawa?
Lagay mo muna dyan.
Doon, naka na, naka na. Oo, oh, taas tayo.
Ganito pala to. Ayop na yan. Pinahirapan pa kami. Yellow muna. Oh. Tapos pipindutin mo kung ano yung smoke, Coke Zero. Oh, tapos yan na. Kuha ka na. Oh. Isa pa. Oh, ice. Ganyan siya. Alright, mamaya na. Hindi ko mahawakan yung dalawa eh. Ayan na, boy.
Ito, ito, ito.
Okay na kayo. Ayan yung order namin mga dito.
Kaya muna pa, hindi na ito.
Oh. We, we have new friend.
A new friend.
Dominican and Spanish.
Yeah. From where, from where are you working from?
Dominican Republic.
Ah, Dominican. Only you? Who's, who's with you? Only you?
Mother, your mom, your mom, right?
My dad is the Spain, my mom is Dominican.
Ah, so you live in here.
Yeah.
Okay.
What's your name, man?
Luis.
Luis. Good. I'm Dando. Dando. D A N D O.
Dando.
Yeah. This one is Feliciano.
Domer.
And Domer.
Dormer.
From Philippines.
Domer? What?
Feliciano.
Feliciana. It's complicated name.
Espanyol. Complicated, no? Spanish name.
Complicated name. Oh. Spanish name also. Oh, not too much. Alright.
Sige, sige.
Kain muna tayo mga man. Ayan na yung ano namin.
Ignorant. Are you studying here or?
Yo. Alright. Geng geng. Yun. Food trip. Yun.
Dapat ba nag-ano tayo ng ketchup?
Hmm?
Ketchup.
Ito oh.
Huh?
Dos yan.
Yeah.
For real?
Then tomorrow we're going to Palma de Mallorca. And then the next day, La Spezia, Italy.
Palma de Mallorca is so beautiful.
Yeah. And then uh, Marseille, France.
What's up? If you here?
No, only hours. One month of training. Mas transfer sa Iraq, two years.
Wala na. Alis na kami. Alis na kami, tol. Alis na kami. Yan yung natira. Sayang. Pababa pa eh. Alright. Let's go again. Pabalik na tayo sa ating hometown. Pre. Ayun yung akin.
Oh. Tapon na natin ito, pre. Pangit, pre.
Wag. Wala na tayong <laughs> pera, pre. Pre, wala na tayong pera, pre. Alright, mga men. Eh, yung mga pinamili natin. Konti lang, wala tayong budget eh. Yan. Ayan si Kuya. Sa, dito sa Barcelona.
Bisaya, kuya.
Philippines.
Ito, Ilonggo. Ay, Aklanon.
Manila po, Pasay lang.
Aklan ako, Aklan.
Ayan.
Aklanon.
Dito siya nagtatrabaho sa Barcelona.
Boracay.
Ano pangalan niyo, Kuya?
Alex.
Alex, si Alex Dando po. <laughs> Ayan.
Domer po, Domer.
Mario, bro.
Mario?
Le Leyte.
Ay, Ilocano, Ilocano.
Ilocano pala to.
Peruano, Peru.
Ah, Peru.
Hindi.
Akala ko.
<laughs> Libertad po. Oo. Oh, sige po.
Kasi Waling.
Yan, nakakilala tayong Pilipino dito sa Barcelona. 'Di ba? Small world, 'di ba? Maraming mga Pilipino kahit saang lugar.
Tingnan mo, dun sa atin mga ganyan, parang di na natin kuhanin yan.
Yeah. So, di yan, ganyan dito. Ganyan. Mm. Nakaraan kumain ako empanada rito, boy. four lang.
Ha? Kaya nga.
Alright, yan na. Sige na. Mamaya na tayo magano. Yan, nakakita na naman tayo ng Pilipino dito. Tol, ano pangalan mo, tol, nga ulit?
Ambin, Marvin Isla, taga Batangas.
Um, taga saan ka, tol? Ah, Batangas. Oh, oh, dito na muna kami, tol.
Mami tol.
Mga Pilipino dito sa ano. Balikan ka namin, tol, susunod. Ha? Alright. Uwi na tayo. Uwi muna tayo. Kanina pa tayo, kumain na tayo eh. Kaya wala nang budget. Diyan kami galing eh. Alright. May maraming Pilipino pala rito. Yan. Para sa mga Pilipino dyan, ingat kayo. Trabaho lang tayo. Ipon. Yan, tiyaga lang. O paano? Uwi na tayo. Alright guys, see you.